Hello, good morning. Ngayon po ay magpapalit po tayo ng gear oil ng ating Mio Soul I. So, kasi matagal-tagal na rin hindi napalitan, nakadalawang change oil na, kailangan na natin palitan. So, ito yung gamit nating gear oil. Yan. Yamaha Yamalube gear oil. So, ito ay nabili ko doon sa Auto Supply. Yan. Okay. Let's go. Ayan. Minsan muna natin. Papasukin ng alikabok lang. So, kailangan natin i-drain para palitan natin ng bago. Yan, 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 yan. Change gear oil po tayo ngayon. So, kung nakikita naman nyo, yung langis ng ating gear oil ay medyo malabo-labo na. So, kailangan na natin palitan yan. So, dalawang change oil na. Hindi pa napalitan ngayon, papalitan na natin. Yun. Ano? So, medyo maitim na, oh. Kailangan na natin palitan yan kasi maitim na siya. Oh, di ba? Ayan. At ito yung gamit ko, Yamalube Gear Oil. So, ito yung required sa mga gantong sasakyan, Mio Soul I. So, okay. So, balik na natin yung ano. Oh.
Natin. Okay. Ayan. So, magpapalit din tayo ng gear oil. Iubos natin yung isang buo nito. So guys, huwag natin patuyuan yung ano natin, itong sa may gear oil natin, kasi pag napatuyuan ito, masisira yung gear nito dito. So diyan nakasalalay yung ikot ng gulong. Ayan. Mahalaga din to. So palit. Tapos na tayo magpalit ng gear oil. Okay, bye bye, bye bye. Thank you for watching. God bless you all.